I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Hon, tingnan mo to. Ang cute, di ba? Nakangiting sabi ni Angel habang pinapakita nito sa asawang napiling damit ng bata. Kasalukuyang nasa Elas Mall ang mag-asawang Marco at Angel upang mamili ng mga gamit ng kanilang magiging anak. Kakagaling lamang nila ng ospital upang alamin kung anong gender ng magiging anak nila. At ganoon na lamang ang laking tuwa ni Angel nang malaman nitong babae ang magiging unang anak nila ni Marco. Sobrang saya ni Angel dahil ang buong akala niya ay hindi na siya magkakaanak pa dahil malapit na siyang mag-40. Han, hindi ako marunong pumili ng damit ng bata eh. Sorry, pero kung anong gusto mo, yun na lang kunin mo. Ani ni Marco sa asawa, saka nagpunta ito sa mga sapatos na pambata. Huy, masyado pang matagal, huwag yan. Naku, hindi pa nga lumalabas si baby. Puro mga kalokohang pinipili mo. Ani ni Angel nang makitang hinawakan ni Marco ang sandal na pang 3 taong gulang at may heels pa yun. I know, pero gusto ko to para mukhang prinsesa talagang baby natin, hon. Sagot ni Marco at kumuha rin ito ng mga dress ng pang 5 or 6 years old. <laughs> Seryoso ka? Hindi pa nga lumalabas si baby eh. Meron na agad siyang dress pang 6 years old. Ani Angel saka natawa. Tuwang-tuwa si Angel dahil hindi nito akalain na ganoon palang pakiramdam ng isang first-time mommy. Enjoy na enjoy siya sa pagpili ng mga gamit nang may lumapit sa kanyang isang babae. First time? Ani nito. Tumingin naman dito si Angel, saka nakangiting tumango. <laughs> Yes. Ikaw rin ba? Sagot ni Angel at napatingin siya sa tiyan ng babae. Masyadong maliit ang tiyan nito, kaya naman nauunawaan agad ng babae ang pagtataka sa mukha ni Angel. Sana. Pero wala na. Hindi kasi pinanagutan kaya iniwan nila ako katulad ng gagong tatay niya. Sagot ng babae at bakas ang galit sa tono nito. Oh, I'm sorry to hear that. Hindi ka pa rin iniwan. Palagi mo siyang kasama dahil isa na siyang anghel. Saad ni Angel at ngumiti sa babae. Hindi niya alam kung bakit kakaibang pakiramdam niya sa babaeng kaharap at hindi niya nagugustuhan ang pakiramdam na yun. Hon, tignan mo tong stroller oh. Saan ang maganda? Itong pink or yellow? Saad ni Marco habang dala ang dalawang stroller. Oh, sino yun? Ani ulit ni Marco nang makitang kaagad umalis ang babaeng kausap ng kanyang asawa. I don't know. Hindi ko kilala. Sagot ni Angel at nagkibit balikat ito. Pero kawawa siya. Nawala ng baby dahil gago yung nakabuntis sa kanya. Pagpapatuloy ni Angel. Samantala, sa kabilang dako naman ay pumasok si Kenneth sa opisina ng ama. May kausap ito sa cellphone at nang makita siya nito ay binaba rin nito ang tawag.
What is it, Dad? Ba't mo ako pinapapunta dito? Ani Kenneth at tumayo na lamang sa harapan ng ama na ngayon ay nakaupo at nakatingin na sa kanya. Ikaw ang humarap kina Mr. Kang at Mr. Bruce sa Spain. Isama mo si Kay at ibang mga tauhan mo. Saad ng ama. Something unexpected happened at kailangan ka roon. Pagpapatuloy ni Paul. Hanggang kailan ako doon? Ani Kenneth sa walang emosyon na tono. Hanggang sa matapos ang kailangang tapusin roon. Sagot ni Paul. Habang sa kabilang dako naman ay isang babaeng umiiyak sa harapan ng puntod ng kanyang anak. Nakaluhod ito at naalala ang mukha ng lalaking kinamumuhian nito na kanina lamang ay nakita nitong kasamang asawa nitong buntis. Hindi kayo magiging masaya. Ipaparanas ko sa inyo ang mawala ng anak. Ani ng babae habang nagngingitngit sa galit. Igaganti kita, anak. Magbabayad ang walang kwentang Marcong yun. Ani ng babae. Kinabukasan, magkahawak kamay sina Angel at Marco habang naglalakad sa napakagandang tanawin sa Laguna. Naroon ang dalawa tuwing Lunes dahil yun ang quality time nilang mag-asawa. Iyon lamang ang araw na bakante ang oras ni Marco dahil madalas itong busy, lalo na't nagsisilabasan muli ang mga dating nakalaban ng amo nitong si Mr. Paul. Han, matapos ang huling laban namin sa mga Wang, hihinto na ako sa pagiging mafia. Gusto ko mamuhay tayo ng tahimik, masaya at malayo sa gulo. Gusto ko paglabas ng anak natin, nasa malayo na tayo at lumaki siyang normal ang nasa paligid niya. Ayoko magaya siya sa mga anak ng mga Santiban at sa anak ng mga Apollo na lumaki at namuhay kasama ang gulo at panganib. Habang nasa mafia world ako, hindi kayo magiging ligtas. Ayoko na mangyaring masama sa inyo ng magiging anak natin. Ikaw at ng anak natin ang buhay ko. Mahal na mahal ko kayo. Mahabang sabi ni Marco. Kung yan ang gusto mo, gusto ko sana sa Mindoro tayo tumira. Sa mansyon at hasyenda ng mga magulang ko na niiwan nila sa akin. Doon maging tahimik tayo doon at magiging masaya. Maraming makakalaro si Angelica kasama ng mga batang anak ng mga magsasaka roon. Nakangiting sabi ni Angel. Angelica? Saad ni Marco. <laughs> Yes, Angelica May. Naisip kong pangalan ni baby. Angelica mula sa pangalan ko, then ang May ay yung first na kinuha ko sa pangalan mo. What do you think? Siyempre, kung anong gusto mo, gusto ko na rin. Kaya Angelica, bilisan mo na lumabas ha, baby ko. Kasi gusto nang gumawa ni daddy ng baby boy. Ani ni Marco kaya naman natawa ang asawa at pinalo siya nito sa braso. Ang hilig mo! Puro ka talaga kalokohan. Hindi pa nga lumalabas si baby. Gusto mo na agad sundan? Natatawang sabi ni Angel.
Sa kabilang banda, Ryan, kumusta yung pinapagawa ko sa'yo? Saad ni Kenneth sa tauhan ng ama. May nilagay itong papel sa harapan niya at tuwid itong tumayo sa harapan ng binata. Si Ryan ang magaling pagdating sa computer system, hacker at lahat ng may kinalaman sa high-tech machine, computer ay alam nito. Nagawa ko na. Mission accomplished, King Master. Saad ni Ryan. Kayong dalawa ni Jason ang sasama sa akin sa Europe, Spain at US. Eh si Marco, dito lang siya. Kailangan siya nila dito. Sagot ni Kenneth. Kinabukasan lamang ay umalis na rin si Kenneth kasama nina Jason at Ryan. May mga tauhan din si Kenneth na susundo sa kanila sa bawat bansang pupuntahan nila. Habang sa kabilang dako naman ay nakasimangot ang isang babae matapos itong malaman mula sa sekretarya ni Kenneth na nag-araw daw ng president ng kumpanya. Napatingin ito sa dalang cake saka binigay yun sa lalaking sekretary ni Kenneth. Tsa, oh, hawakan mo muna at pasampal na rin. Ani ng babae at sinampal ang hindi gaanong kalakasan ng lalaki na ikinagulat nito. Bakit mo ko sinampal, Miss Yara? Kunot noong sabi ng sekretary. Dahil ayaw mo pang sabihin sa akin kung saan bansa nagpunta si Kenneth. Naiinis na sabi ng babae. Kahit ako hindi ko rin naman alam. Kay Sir Patrick mo na lang itanong dahil siya munang papalit kay Sir Kenneth habang hindi pa siya bumabalik. Sagot ng lalaki, kaya naman nanlaki ang mata ng dalaga. What? So it means matatagalan pa si Kenneth? Shit! Okay, fine. Umalis ka na sa harapan ko. Ani ng babae at pinaikot nito ang eyeballs saka binangga ang braso ng sekretarya. Nagtungo ito sa President's office at nakita nga nito ang nakaupong kakambal ni Kenneth. Hi, Patrick! Ani ng babae. Subalit nakafocus ang atensyon ni Patrick sa harapan ng laptop nito. Hey, hello, I'm here. Hindi mo ba ako naririnig? Ani ulit ng babae. Ngunit hindi pa rin daw tinitingnan ni Patrick. Hey Patrick, it's me. I'm... Kilala na kita. At pwede bang lumabas ka? Get out of my office. Malamig na sabi ni Patrick habang sa computer pa rin ang atensyon nito at hindi na nag-abalang tingnan pa ang babae. Nanlaki naman ang mga mata ng babae at hindi makapaniwala sa ganoong asal ni Patrick. What? You can do that to me? Lalabas ka o ipapakaladkad kita. Ani ulit ni Patrick at kinuha ang telephone na nasa tabi nito. Hello? Come to my office. Saad ulit ni Patrick at binalik ang atensyon sa laptop. Nagngingitngit naman sa inis ng babae at napakuyom ng kamao. Padabog itong lumabas ng opisina at wala itong pakialam nang mabangga nito si Inday, ang misis ni Patrick Santiban. Aray! Kalokang babaeng yun. Invisible ba ako para hindi niya makita?
Wala man lang ni sorry. Madapa ka sana. Saad ni Inday habang nakatingin sa babaeng naglalakad na palayo. Pagkatapos ay biglang nagulat at natawa ang ibang mga empleyado nang bumagsak sa sahig ang babae dahil nasira bigla ang takong nito. Tingnan mo nga naman oh, ang bilis ng karma. Ilang buwan ang lumipas, nagmamadaling minamaneho ni Marco ang sasakyan patungo sa ospital. Halos paliparin na nito ang kotse dahil sa sobrang bilis niyon.
Konti na lang, Han. Malapit na tayo.
Ani ni Marco. Butil-butil na ang pawis nito at sobrang kabado. Hindi alam ang gagawin. Kahit nagmamaneho, ay pabalik-balik ang sulyap niya sa asawang manganganak na. Ang akala ni Marco niready na niya ang sarili para sa araw na yun. Subalit akala lang pala niya yun dahil ganoon pala ang pakiramdam ng first time daddy at ganoon pala kapag dumating ng araw na yun. Halos hindi alam kung anong uunahin at gagawin.
Ryan? Oo, malapit na kami sa ospital. Pakisabi na lang kay Princess Cheryl na manganganak na si Angel.
Saad ni Marco nang makitang tumatawag ang kaibigan. Mabilis bumaba ng kotse si Marco at mabuti na lamang ay kaagad na tinimbrihan ni Ryan ang staff ng ospital, kaya naman paghinto pa lamang ng kotse ay kaagad nag-rescue ang mga ito. Saka mabilis na ipinasok sa loob si Angel at dahil mataas ang high blood pressure nito ay kinailangang i-CS si Angel. Kaya naman wala pang isang oras si Marco sa ospital ay kaagad na niyang narinig ang unang iyak ng anak niya na siyang ikinaluha niya. Napayakap siya ng mahigpit sa dalawang kaibigan na kararating lamang kasama nito ang Santiban family. Isang napakagandang batang babaeng unang anak ni Angel at Marco na pinangalanan nilang Angelica May. Congratulations, Marco at Angel! Finally! Ito na ang pinakamatagal niyong hinihiling at sobrang bagay na bagay sa kanyang pangalan ng Angelica dahil mukha siyang anghel. Saad ni Mrs. Pauline Santiban.
Salamat, madam.
Ani Marco. Ako naman, pabuhat rin sa baby na yan. Ay, kamukhang kamukha ng Ate Cheryl. Hello, Angelica. I'm your Ate Cheryl. Welcome to the world, baby. Ani Cheryl.
Oh, Ryan, ba't nandito pa kayo? Bukas ng madaling araw ang dating ni Kenneth. Alam niyo nang gagawin.
Saad ni Paul Santiban sa dalawang kanang kamay na tauhan.
No problem, boss. Areglado ng lahat sa pagdating ng Young Master. Mamaya kami aalis. Gusto muna namin bantayan ang inaanak namin.
Ani Jason at gusto ring buhatin ng sanggol. Samantala, sa kabilang dako naman ay paglapag pa lamang ng private jet ni Kenneth ay nakatanggap siya ng tawag mula sa Mommy Sharing niya. Kaya naman kaagad iyong sinagot ng binata.
Yes, Mom. Kararating lang. What? Nasaan kayo?
Ani Kenneth at sinuot ang tinted glasses nito. Pagkatapos ay tinabihan siya ng isang tauhan upang payungan. Nandito kami sa bahay ni Patrick. Kararating lang namin galing ng ospital. Sagot ng ina, kaya naman napakunot si Kenneth.
Ospital?
Oo, nanganak na si Angel. Kung may oras ka, samahan mo lang kapatid mo bukas. Nasa mansyon ka na ba?
No. Doon muna ako magpapahinga sa unit ko, Mom. About Cheryl? Nasaan ba si Ariel? Bakit hindi niya masamahan si Cheryl?
Ani Kenneth at pumasok sa mamahalin nitong kotse. May pinapagawa lang ang daddy mo kay Ariel, kaya 2 days mawawala si Ariel. Kaya kung hindi ka busy bukas, samahan mo ang kapatid mo, Kenneth. Seryosong boses ang nasa linya, kaya naman napabuntong hininga na lamang ang binata. Ano pa nga bang magagawa niya eh kapag ang Mommy Sherry na niyang nagsalita ay walang pwedeng kumontra dito. Maging ang daddy Paul niya ay tiklop rin. Hindi rin nila basta hinahayaang lumabas o magbiyaheng mag-isang nag-iisang kapatid nilang babae. Kahit pamilyado na ito, ay prinsesa pa rin ito ng mga Santiban. Kaya naman hindi nila basta-basta inaasa sa mga bodyguards lang si Cheryl. Kung hindi nito kasama ang asawa nito, ay isa sa dalawang kuya nito ang dapat sumama rito. O kaya ay kina Kay at sa tatlong pinagkakatiwalaan ni Paul Santiban. Sobrang ingat na ingat sila, lalo na't maraming kalaban ang pamilya nila. Paglabas pa lamang ng kotseng minamaneho ni Kenneth, ay nakaabang na sa labas ang dalawa pang kotse na kinaluluanan ni Ryan, Jason at maging ibang mga tauhan. Hindi pa man sila gaanong nakakalayo, ay may dalawang van na kulay puti ang humarang sa kanila at lumabas ang mga nakamaskarang mga lalaki saka pinagbabaril ang sinasakyan ni Kenneth. Bulletproof ang kotse ng mga Santiban, kaya naman mabilis yung nilabas ni Kenneth ang kani-kanilang mga armas.
Young Master! Young Master! Okay ka lang ba dyan?
Nag-aalalang ani ni Ryan na nakaspeaker sa monitoring screen sa kotse ng binata.
I'm fine. Humanda kayo. Makikipagsabayan tayo.
Sagot ni Kenneth. Naunang lumabas ng kotse si Kenneth. Kasabay niyon ang mabilis na pagtalon niya nang makitang pasasabugin ng kalaban ng kanyang kotse. Sina Ryan kasama ng mga tauhan ay nakikipagsabay na rin sa pakikipagbarilan sa mga kalaban.
Master, tatawag na ba ako ng backup? Mas marami sila.
Ani Jason.
No, marami rin tayo. Kaya na natin sila.
Sagot ni Kenneth at lumayo sa mga kasama pagkatapos ay binaril ang limang kalaban. Habang nakafocus ang mga kalaban sa pakikipagbarilan sa mga tauhan ni Kenneth, ay hindi na namalayan ng mga ito na nakalapit na pala mula sa likuran si Kenneth.
Mga stupid.
Ani Kenneth sa mga armadong kalaban, kaya naman napalingon ng mga ito. Kasabay niyon ang mabilis na pagratrat ng bala ni Kenneth sa mga kalaban. 8 ang halos magkakasabay na bumulagta hanggang sa 3 na lamang ang natitirang nabubuhay. Kaya naman bago pa man makaatras ang mga ito, ay kaagad pinagbabaril ni Kenneth ang dalawa na ikinamatay naman ng mga ito. Habang isa naman ay sa dalawang binti lamang tinamaan ng binata.
Huwag po! Huwag! Huwag po! Pakiusap, huwag mo po akong patayin.
Nanginginig sa takot na ani ng lalaki. Malamig itong tiningnan ni Kenneth sa katinalikuran nito.
Dalhin niyo yan.
Utos niya na kaagad namang ginawa ng mga tauhan.